Tatay. Sky.
Sabi na, gabi na, tulog na.
Ano na siya? Bastang bata. Parang bata, Sky ah. Sky. Sky, cute mo Sky ah. Dito sa ko ano? Ang balahibo niya, kabuing. Sky, dito ka Sky? Kung kagatin ha. Dito ka, parang bata ah.
Kagatin mo, Sky, sa itlog, Sky.
Parang bata Sky ah. Cute-cute mo ah. Cute-cute mo Sky ah. Ang cute-cute mo Sky ah. Parang bata ah.
Hmm, kasi mong dagong nung biyak cute.
Giyahat. Buing. <laughs>
Kamu kamu na mga
Sky, Sky. Yan imong imong tatay oh. Turo. Turo imong tatay, muna imong tatay. Pareha mo naong liwat ka niya no. No Sky. Liwat ka niya? Ha? Halaga, maro sa bata maglumlo magkongon po siya no. Ano din siya oh, timo. Ano din siya, parang bata. Sky, cute mo Sky ah, parang bata ah. Parang baby yan ah. Lungan din din mga ko ano, klase na ano. Musig bata, mag maglangi-langi. Maglangi-langi sa tanaw, look-look na. Ay, tigita pa na ko. Le, Sky, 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 Sky. Ah, Sky. Sky. Parang bata ah. Hmm. Cute ah. Oh, suksok siya oh. Cute ah, Sky ah. Parang bata ah. Oh. Tayo, suksok siya oh. Parang bata. Parang bata, suksok ka dyan ah. Oh, sa bata cute. Sky. Sky. Cute pa, parang kang bata talaga. Hmm. Sawa na.